Good afternoon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. Ito po ano ang uh, update sa hindi inaasahan nating pangyayari noong nakaraang araw. So ito po ang alaalang iniwan ni Bagyong Kristine sa amin. Pinadapa po lahat naming mga pananim. So yung hindi nadapa ay nalalanta. Kasi tatlong gabi, dalawang araw na lasa ang ulan at ang malakas na hangin. Kaya nga ito po ang sinapit po sa ating uh, napakagandang tubo ng talong na lagpas tao na sa ngayon ay four months. So ang ginagawa namin ay nirato na lang para magkasuloy at saka yung mga suloy ay alagaan natin. So ito naman ang tanim natin na ampalaya na maganda na ang kanyang tubo, malaki na ang mga talbos para wala tayong isang tambo, talbos na makikita ang maganda. Lahat putol kung mayroon man bugbog. So yun po. Tapos ito naman po ang ating sili. So nabaon to sa tubig. Kaya nga hindi na alis ang mga mulching. Pero patay pa din mga ka-farmers. So wala tayong magawa kasi kalikasan po. So ang nagkaligtas natin yung bago nating tanim na talong. Kasi bago pang tanim. Kaya nga samahan niyo ako para ipapasilip ko po sa inyo ang update po sa ating uh, talong. So sa gilid po ng taniman may mga puno ng saging, tingnan nyo. Malawak to, nasa dalawang ektarya, hindi siguro kaabot ng mga ano twenty ka puno ang hindi naputol. Bagsak po ito lahat. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo ang bago kong tanim na talong. So ito po ang bago kong tanim na talong uh, na may mulching, pero dahil sa lakas ng hangin napunit ang mulching tapos sumabay. Yan. So bugbog din. So buti na lang may talbos na bago. So yung kamatis natin mga ka-farmers, no? Samahan niyo ako, papasilip ko sa inyo. Hindi naalis ang mulching dahil may tali na at masasabit po siya pag sumabay siya sa lakas ng hangin. So dahil ito may maliliit, ito na po. Tapos napunit ang mulching. Yan, naalis at nawala. Yan. Kawawa naman. Ito po ang ating kamlong. Patay na lahat.
Wala tayong magagawa mga ka-farmers, no? Mga ka-viewers, wala tayong masisisi dahil kalikasan po ito. Buti na lang na safety kami at ang mga tauhan ko nakasama ko araw-araw sa gawaing bukirin dito sa farm. So masaya ako na kahit natatamaan tayo sa hindi inaasahang pangyayari, masaya ako na safe lang po kami sa awa ng Diyos. So tingnan nyo ang magandang tubo po ng ating kamatis. Yan. Nabunot ang mga puno. Wala tayong makita kahit isang puno na maganda. Kung meron mang mabubuhay nito, hindi siguro aabot ng sampung puno. Kawawa naman po, no, mga ka-farmers. Malaki na ang naigasto natin pero sa hindi inasahan, ganito na. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa lahat nating mga share, commentator, uh, mga solid natin followers. So uh, bago tayo magtapos, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Don't skip my ads kasi doon lang po kami kikita, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Kaya kami palaging nagsipag araw-araw sa mga paggawa ng content, uh, dahil po sa mga ads na meron kami sa aming uh, content. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. God bless.